So good morning guys. So mag ano tayo, mag micro popping tayo sa bangka. Subukan natin mag micro popping, maghagis tayo ng maliit na popper. Kung sakaling may maliligaw na na tribali dito. Ayan, gagawin natin. <laughs> Pero uh, pag wala guys, laglagan natin ng twelve grams na Master Alien. Pag wala, ang kasama ko ngayon si Uncle. Ayan.
Ito, pailo.
Diyan lang muna Uncle. Kay subukan kayo mamaya. twelve grams na Master Alien guys. Try muna natin. Medyo buhangin-buhangin siya. Sana may tribali or blue pin. Palit tayo ng Master Eli na twelve grams guys. Walang nagkagat sa popper. Meron nagparamdam dalawang beses. Isang balo tsaka isang tribali. Kaso hindi tinamaan. Ayun na Uncle, kumain na. Fish on guys. Oo. Oh. Hey, yung kahapon. Yung ganito. Ayos yan. Mga dito sila eh. May isda puti. Ali. Aroy. Aroy. Ayaw ni. Yung isdang ayaw ni ano. <laughs> Suko tagalinis dito guys. Mm. Dito na yan ang isda puti uncle. Kas dito na. Magkakasama yan sila ng mga selo eh. Hmm. Ito na uncle. Malakas.
Lakas.
Mm. Pero ano ito yung parang, parang kanuping.
Kanuping.
Pero minsan mga ayan oh, mga ganyan uncle. Ay, matsamba natin. <laughs> Mabibigat pa naman yan uncle.
Oo.
<laughs> Lalaki.
Malaki no?
Sana mga ganito yung isda dito. Ang laki. Mm.
Mm, fish on. Ah, ba. Grabe naman isda dito. Talagang warrior. Yun.
Ping master.
Kanuping na uncle.
Ping na.
Guys, oh, kanuping. Mm, tapol na uncle. Mm. Kantong. Pero maganda yung tama niya. Maganda yung tama niya guys. Silay. Oh, tsambahan din natin yan. Hala. Hala. Silo. Hindi siya makapalag. Hindi siya makapalag. Kanya. <laughs> Kinagat, kinagat niya lang pala eh. Hindi siya nasabitan eh. Mm-hmm. Ito na uncle, malaki. Okay guys. Kanuping yata guys. Ay, kantong pa rin. Pero ibang klase yung kantong dito, malalaki oh. Mm. Panabit ka man. <laughs> Kanuping na ano. Kanuping na mabilis mabulok. Yung mukhang butiti. Suko si Jessica ka maglinis.
Ilang kilo.
<laughs> Uy, sayang. Hmm. Saan kaya mga isda puti dito ah? Oo, meron din ganito, uncle. Meron din.
Meron din.
Hmm.
Ako wala na.
Hindi pa natin na point napwestuhan eh. Mahanap natin yan yung lugar nila. Yo, bakbak yan mamaya. Oh, sayang. Dito pala sila banda eh. Oh. Ito na, uncle. Aroy. Ay. Kapatid niyan, kapatid. Nagapangsabit eh.
Sakit?
Oo. Ganyan din, uncle. Nagapangsabit. Kahapon ganito yung mga nagapangsabit. Dito pala sila sa buhangin-buhangin. Ah, yan na. Galis na.
Labas ka na.
Hmm.
Nagtago.
Checkered snapper yan, guys. Oo, uncle. Malaki oh.
Oo.
Dito pala sila ah. Mahilig magsabit. Dito pala sila eh. Dito natin matsambahan yan. Di. Meeting-meeting nila yan. Oo. Dito sila, uncle, sa buhangin talaga. Dito sila sa buhangin.
Buhangin talaga.
<laughs> Siguro ayaw na nila doon sa Baura kaya.
Uh, kaya may maraming nabumbong doon.
Oo. Tingnan mo yung ano. Ay, hindi.
Ano yun ito?
Wala, kantong. Pero malaki, uncle. Kala mo kanuping na rin siya. <laughs> Di ba? Kala mo kanuping na rin. May pangil-pangil din pala to. May pangil-pangil din pala siya. Ay. Mm, naramdaman ko eh. Binunggo niya eh. Kaya matanggal. Mapangit-pangit lang isda dito sa kahapon. Pero mayroon din.
Uy. Mm, sa pool.
Tapol guys, tapol.
Ano to? Aroy. Yung iniiyakan ng tagalinis. Yung iniiyakan ng tagalinis.
Kunin mo yan.
Kunin natin.
Oo. Marami man yan magkain.
Hmm, mabuti na rin yung may linisin, uncle, di ba?
Oo, huwag kang wala.
Okay, wala.
Ulam yan eh.
Maliliit lang, pero kung marami din, okay lang yan. Parehas lang rin siguro yan. Silay.
Malaki sila yung
Oo. Oh. Gawa ko ano, pahinga-pahinga, ganyan. Pag lapo-lapo. Pero dito kasi mga kanuping. Pag mga kanuping, uncle, magaling kasi yan magkagat. Hala, lakas naman ito. Yung iniiyakan ng tagalinis. <laughs> Ang iniiyakan ng tagalinis, guys. Ang laki pa naman. Ang iniiyakan ng tagalinis. Hmm. Yung ikot mabilis. Hmm. Full sa full sila, guys.
Ilang piraso na sa'yo kahit sa akin wala.
<laughs> Pero mga papangit lang rin nahuli ko, uncle.
Isa.
Mapapangit lang rin ba? <laughs> Mapapangit. <laughs> Tutoy na to ng negro ah.
Ulam na yan, ulam na. Dito siguro yung mga isda dito.
Mm. Oh, yan na. Wala nga. Nandun na sila sa buhangin.
Kaya ko?
Walang kagat, uncle, no? Uy, saglit lang. Aroy. Silo, uncle. Aroy, laki, uncle.
Hindi.
Hindi yata siya makalangoy. Baka nagbalagbag yung kawil sa bunganga niya. Nagbalagbag ako, hindi siya makalangoy. Sabay three sixty tumbling. Hindi siya makalangoy. Nagbalagbag sa bunganga niya. Ah, malaki uncle. Hindi rin nagbalagbag. Ako, ako na, kaya ko tutakmain. Ikaw na lang, uncle. <laughs> Kapag kalalaki ng mga silo ah. Uncle, baka abutin ka. Eh, ano mo. Ayan. Katalas ng ngipin oh. Hmm. <laughs> Haha. Tsambahan lang yan. Wala naman siyang kasama eh. Ay, pero maraming isda na diliit. Testingan natin ulit, kill. Baka meron pa. Hala. Oh, hala. Hala. Oh, huli na. Huli na guys. Ah, ang hinahanap nating pangilan. <laughs> Pangilan guys. Paapoy siguro tayo doon sa labas mamaya eh.
Hangin guys.
<laughs>
Lakas konti guys.
Dire-diretso itong mangsi. Eh. Hala. Di tamaan. Yun. Nasa pool din ng pangilan. Nasa pool din ng pangilan. Ay hindi. Silay. Silay guys. Ah.
Alam sila sa ako.
<laughs> Hindi nasabitan, uncle. Hala. Hala. Hmm. Ganda ng, ganda ng tama eh. <laughs> Lagitik talaga siya eh. Eh. Sabi na talagang mahihila mo kasi magugulat ka eh. Mahihila mo talaga kasi magugulat ka.
Ala. Sabit sa bunganga ng selo, uncle. Nagsabit sa bunganga ng selo. Ah, grabe yung three sixty.
Tulo dito guys.
Grabe ang three sixty niya talaga guys. Balik, balik ka. Ah. Dito lang tayo magdigmaan. Dito lang ba tayo magdigmaan? Aroy, nakagat niya oh. Naku. Ay, putol ka. Ah, uncle. Ay, ito na, uncle. Hawakan ko na. Nakagat niya na kasi. Kabala ko. Oh.
Parang ang zero dito.
Ang lalaki nga. Nakagat niya na guys. Buti na lang hindi naputol si Captain Martin. Oh, sentro-sentro sa bunganga niya. Ba talaga ang one hundred percent fluorocarbon.
Yan. Isa, pwede na yan.
<laughs> Oh. Sarap ng selo dito guys. Grabe. Grabe yung kabaluan. Pasok sa banga. Yung nagkagat sa akin din na masabit-sabitan yun. Mahusay. Ayun na, huli na. Huli na guys. Si Kabangkil. Kabalik kami dito sa Kabangkilan. <laughs> Mga Kabangkilan. Ayan na. Kabangkilan.
Oh, ayun na. Huh. Kanuping na rin sana. Silay. Ay. Silay nga. Silay guys. Silay. Balik silay basta marami. Aroy. Ano ito?
Kabit, master.
Ha? Hindi.
Kabit.
Ano ito? Yung checkered snapper ito. Checkered snapper ito guys. Ang kunat niya hilain. Oh, sabi ko na eh. Checkered snapper uncle. Bato. Laki.
Guys.
Laki guys. Sama ng tingin niya oh. Ang sama ng tingin niya. Dagag.
Oh.
Putol uncle. Ay, dyan pa.
Pa.
Ayan pa yung pain.
Pa.
<laughs> Sila pala. Uy. Ano na ito? Ala, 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 ala. Ala. Mukhang dito na tayo makakarami uncle. Sunod-sunod na.
Puro kami na guys.
<laughs> Ah. Madalas yung silay kasi pag naka, sa pool niya yung kawil tatlo sa bunganga pasok. Ah. Uh, uy. Hindi rin pasok. Taplis lang pero hindi matanggal. Hmm, nagbungbong na si Uncle. Nagbungbong na. So, ang dami na guys. So, marami na tayong nahuli. Yan. Hatiin na natin yung video dito guys kasi hindi na magkasya to sa memory. So palubat na ako guys. Maraming salamat sa mga nanonood dito. Uwi na kami ni Uncle. So kita-kits tayo next episode guys. Hanggang sa muli. Babush!